Anak, nandito na yung munting kahilingan mo. Pasensya ka na kung ito lang yung kaya ng nanay mo. Kahit hindi man tumamahalin, ang mahalaga na pasaya kita. Ang tanging hinihiling ko lang sa'yo lagi, mag-aral kang mabuti para pagdating ng araw, mabili mo lahat ang mga pangangailangan mo. Napakaswerte mo dahil nabibigay ko yung gusto mo. Ako, alam mo yan na di ko naranasan yan ng bata ako hanggang nagdalaga ako. Kaya ngayon, samantalahin mo na binibigyan ka ng pagkakataon, mag-aral kang mabuti. Yun lang anak, sana magustuhan mo tong munting pamasko ko para sa'yo. Tingnan mo anak yung aking pasalubong para sa'yo. Ayan anak, ito. Kumpleto na yan. Nandito na rin yung ano mo, request mong underwear. Ito, dalaga ka na talaga, di ka na mapipigilan. Nag-ano ka na ng make-up. Ayan, ito anak yung sandal mo. Sana magkasya sa'yo yan. Tapos ito yung ano ng camera. Ewan ko kung ano, kaya bukas yata darating pa yung isang order anak. Ayan, ito kumpleto na rin to anak na ano mo, make-up mo. Sana na magustuhan mo tong aking pamasko anak. Salamat kasi kahit munting ano lang na bagay na appreciate mo. At huwag kang mag-alala anak, darating ang araw magkakasama na rin tayo dahil sa tagal ng panahon hindi tayo nagkakasama. Gagawin ko ang lahat para makasama kita. Ngayon magsikap ka ng pag-aaral dyan. Yun lang anak ang ano ko sa'yo, advice ko sa'yo. Merry Christmas dito anak. Thank you mga kabayan for watching. Para sa anak ko to, sana happy siya. Bye!